Oh, sige, maura.
Yan. Kain muna tayo dito mga idol.
Ah, mupalit og kuan si Marites og si Brother John Cook.
Yan mga idol natin, no.
Nya kang Romeo o kang Annalyn Cook.
Yan. Kain muna tayo dito mga idol.
Uy. Ha?
Yan, sabaw. Linatang baboy. Yan.
Okay.
Kain muna tayo.
Pang hygiene.
Let's go.
Uy, nanambok si Maya kalaki ng ina ko.
Di, ako alam may mura ito nga.
Yung lalo.
Hmm, buwang sige soft drinks ah. Kanang nay buntag sa ay, di mag-juice na siya.
Kita.
Ako ina sige juice buang ah.
Kita ko niya, mura lang to.
Yan, kain na na.
Hmm?
Ah, ah,
Sarap. Sarap ang kanilang ano, sinabawan na baboy mga idol.
Dayon ka na. Dayon ka na din. Dayon ka na mo.
Yan, so kain tayo dito.
Ano lang natin gikan ko.
Inang, inang kang Walter.
Yan.
Snowy.
Ang inang Walter day. Ay, pagdali diri kay mga ba nasa gawas. Mga asa man din sa dito sa motor.
Ano, huwag ko tingnan.
Diyan gigutom na kuno siya.
Ang tingnan ko si Boy, padali ah. Dali ka, dali ka bakit.
Daghan nagpabaksin dito.
Mm.
Insert ka mo.
Pero kung nam di
May
Isa,
pa ko yan.
may pa-insert
isa, isa nga pa ni pa Ha?
Mag-isa lang tayo ngayon, ngayon mga idol.
Diba nga, pa ba?
Kasi kanina gikan, uh, galing tayo ng clinic.
Ha? Dili.
Nasa nasa Joyce.
Mm.
Yun.
Kuan gyapon na. Kanang
Buha gyapon
Daan lang muna tayo ng kainan dito.
pareha mo atong vaccine giduha karon.
Oh.
Blow na ninyo ha. Nakani kani ha.
Graduate na ko.
Puy-puy kayo mo siya.
Last na niya.
Wa na iha wa na iha.
Katarusa.
Ito isa. Imo okay na.
Hmm. Maluto ko na, graduate na.
Yan sa sulod sa vaccine.
Sa trabaho tayo ngayon.
Asa, asa mo dit eh.
Yes, side.
No.
Ari antay.
Ayun siya. Pwede lang ba?
Ah, yawa. Wala. Wala ka
Nakakain naman kami dito mga idol sa
Kaya siya siya, buko na siya.
Ako ina.
nakaraang araw.
Asa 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 man sulod vaccine?
Masarap. Masarap ang kanilang maluto dito.
Lahi mo to?
Kaya ngayon, dito lang tayo kakain.
Di na mo.
Klaro din.
Asa mo pa vaccine sulod ba? Imo ha, schedule.
Sige.
Mm.
Sige.
Ano libre? Ito? Basta ba?
Tagalabang na mo ba? Tagalabang na mo yung David. Hmm, pedestrian, pedestrian, pedestrian. Amos, minar, minar.
Sila, ikaw ba? Ato lang sa New Zealand.
Anak lang diha. Uy, asa sa dali nga kuan.
Nanay, nanay schedule karon. Ano sa schedule karon?
Nice schedule siya.
Bayad, bayad na.
Uban. Bayad na.
Upat ka, upat ka, kuan, vaksinan.
Ay, upat biyaran.
Mm.
Ang
Graduate man gani dugay.
Ah, siya. Naman.
Mga man na, duty ba mo, dako kadlaw.
Ano?
Mao gani manlumit pag edit para naa mi sweldo.
Ano sa mo magsugod?
Linat ang baboy.
Aw ano
Na, gamay na lang.
Ang bayad. Sure.
Naman na po kadlaw, ako pero sa Lisa, doon raw di kay lahi lahi.
Oras lagi na.
Dua, dua na.
Oras na, alas singko na. Alas otso.
Singko siguro ko na na.
Alas otso, alas singko.
Dapat kuno dili maliit. Dapat di, di kuno maliit boy.
Ano mo?
Ako di maliit ikaw. Doon mata.
Sabi sa'yo. Ay, ingon ko alas otso.
Ang uban gani kay sayo ko nagikan kay para alas otso na ko na mahuman sila dito sa buwan.
Ano, ito mga traffic.
Matay. Murag na room ko sa eskwela. Hindi na mao akong diskinit na libon. Tapos tayo na.
Dagko kay sweldo ang buwan. Gobyerno.
Kuha lagi ko gobyerno. Wala.
Wala, gobyerno.
Liga jud mo baboy. Ako dili ko mo baboy gani.
Hindi na ako.
Pag baboy lang.
Ano ako ha?
Hindi mo kaon lagi mi sa iyo lagi.
Mao naman ako rin sa
Basta na kita ko lagi alas dos niya. Alas dos mi paabot mi alas dos.
Pa.
Karon na po. Alas dos pa mi mo. Oh, sa Robinson. Ano oras na ako deliver eh.
Ah.
Sa kako.
Nalagot ko kay kumagta.
Uy.
Eh?
Ayaw wala bayad.
Kaya
Yeah. Tunga ba? Tunga tayo, tunga. Mga one hundred ang one hundred. Kuno noodle.
Okay ako.
Bunuan kay dako baga.
Di mo bayo, ma mga bilin tanan.
Tubo mama. Mas dako man niya ibon kaya ka.
Bayarin. Kung ikaw sa
On.
siguro mo bay kuan
di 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 ba ito pa?
Di ko tayo bon.
ito man nakabayad ito.
Mama dako.
one thousand.
Dako kuno kay tubo.
Size three sa size three.
Mama.
Oy, irog Miming. Awa ko ni siya, oh, na,
Kuha na.
Yan ang tubo ha.
mga idol, oh. Yan.
Ay, ayaw ko.
Yan si Miming.
Ano na ba?
Tubo na kay na may ten ka. Na.
Yan si Miming mga idol, oh.
Di na.
Sabi mo
Yan, biglang ano. Biglang umakyat.
Ila, paano lang tanan
Mana lang mo ay.
Nga naman.
Milatan kari lang.
Biglang umakyat si Miming.
Kari lang.
May sound mga idol.
Ano gilista naman.
Ingon ko si J,
Ah, okay lang yan.
Ay, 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 mana lang mo, mana.
ay, gilista, aw sige.
Siguro i-ano lang natin, i-voice over lang natin
Gilista lagi niya.
Di ba niya?
yung mga kuha natin mga.
Mana lang mo, ayaw lang mo, mana.
Eh.
Sige, ko. Dili man mo mo siya.
Ay,
Ako hindi.
Yan, tapos na tayo kumain mga idol. Yan. So, balik tayo. Yan. Diyan tayo kakain mga idol. Oh. Diyan tayo kumain. Yan. At doon ang Chong Hua Medical Art. Yan ang pinuntahan natin. Yan. Yon, so tapos na tayong kumain mga idol. Masarap ang kanilang ano, sinabawan na baboy dito. So hanggang dito na lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Yan, ganda ng view dito. Yan, ang ganda. Yan. So, kumusta na po kayong lahat mga idol? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan. So, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Yun, hanggang dito lang po tayo mga idol. Yan, God bless po sa inyo lahat. Bye bye. God bless.